Hi mga beses ko! Another mini vlog na naman. Ito na naman. Sobrang lambing na naman sa akin ni Jowa. Syempre, very supportive siya at for the maangas kami. Dahil wala ngayon si Tyronia. So, ayun, for today's video, may regla si Mami Oni mo. Kaya ayun, nilalambing ko si Jowa. Jowa, Jowa, tignan mo to. Oo. Tapos natawa siya bigla kasi ito yung ginagawa ko. Oo. So, kasama ko si Paye at si Birthday dahil pupunta kami ngayon sa F A B office dahil meron kaming photoshoot at kung anik-anik. Andyan na nga, dumating na ako sa dating Toro House na F A B office na ngayon at may pa-catering si Mami Oni mo dahil may lalabas po ako na bagong products. Again, thank you, thank you so much sa J S Event Catering Services. Grabe, sobrang sarap ng pagkain nila at ang shala. Ito na nga yung set na ginawa natin, no, para sa photoshoot ng ating lalabas na bagong product. Sobrang ganda niya. Alam mo yung teddy bear na yan, bigay pa yun ni Rosmar kay Tyronia. So, dumating na nga si Papi at saka si Happy, ang Team Happy. Ayan, ang, ang bing nilang dalawa. Diba? May paganyan pa si Buntis. At dumating na din si Mikmik, galing pa sa bahay ni Mama Marie. Ayan, at si Papi mo, si Buntis, ayaw magpakabog ng lola mo, oh. Sinimulan na nga ang ating pa-photoshoot at ayan na, na-reveal lang ang bagong product ni Mami Oni. Kaya abangan niyo yung mga besi ko. Simple lang pero kakailanganin mo talaga yung sa buhay. And syempre, for the lamo na muna tayo mga besi ko. Ayan na nga. Inaasal ko sila Miss Den kasi ba't ganun si Papi sinusukli ang pag-photoshoot? Ako hindi naman. Hindi ako sumabay sa photoshoot ngayon kahit ang ganda ni Buntis kasi nga sila muna ang inuna ko para maasikaso ko sila. Ayan, sobrang ganda ni Papi, di ba? At si Tatay Elon, sobrang na-appreciate ko siya kasi kahit nilalaglag siya, humabol siya para makapag-photoshoot sa bagong product. At ngayon si Harvey at si Papi, ayan, nagkukulitan. Ganyan daw yung gusto niyang post, Diyos ko po. Ito na nga, dito na si Mikat, inaasar ko siya na may laban pala si Pacquiao kasi ang laki ng braso niya. <laughs> So, asaran mood lang kami dito mga besi ko. At sobrang nasa-stress talaga ako. Bad trip na bad trip ako kasi nag-ready ako para dito tapos yung buong Toro Fam, yung ibang part ng Toro Fam ay wala po. Hanggang sa dumating na nga si Mama Marie, binigyan niya agad si Happy para makalma ako. Kasi yung tatampo ko, diba, kailangan ko ng support nila. Wala namang model. Ayun na nga, inamoy-amoy ko yung kilikili ni Happy. Tataka ko, grabe, sobrang asim po ng kilikili ni Hampita. Sobrang makyut, sobrang achim. Ayan, thank you so much ulit sa inyo mga kuya na nag-cater at tumulong sa amin. Ay, maraming maraming salamat. Magpa-picture muna sila. So ito na nga si Ate Marie, inuuto-uto niya si Hampia kasi ang bago natin product ay hypoallergenic at very safe sa mga bata. Ayan, ganyan yung photoshoot na eksena natin. At si Jowa at si Tyronia, ayan, naglalambingan na naman sila. Ang sarap sa mata tignan. Hanggang sa dumating na nga si Tente, ang asawa ng kapatid kong si Tata. Ayan, syempre tatampo ko kasi grabe, anong oras na usapan po tanghali. Gabi na po sila dumating. So ayan, <laughs> nakikiganyan na lang ako sa gilid para makalma ako. Yan, dumating na din yung kapatid ko. Ewan ko ba, syempre tatampo ko, diba? Support ako sa kanila, tapos hindi sila support sa akin. Pero naging okay din naman. So nilalambing ko talaga si Happy kapag nasa stress ako. Ewan ko ba dito kay Happy, parang kung ano-anong hinihingi sa akin dahil magpapasko na daw. Hindi ko alam kung anong gusto niyang regalo. So inaasar ko siya kay Papa Odi kasi gusto niya si Mama, nag-iiyak-iyakan siya, nag-iinarte siya ng mga pakeme niyang ganyan. At yun na, para makalma din si Happy, binigyan namin siya ng laro at ngayon ang gusto niya maglaro ng tissue. Nagsasayang siya ng tissue.
At balik na nga tayo sa photoshoot. Sabi ko, ba't, ba't ganun? Busog yung model. So, inaasar ko si ate <laughs> kasi busog yung model. So, kalmado naman ako dahil nga bumabawi si Tete at nag-photoshoot na siya. Ay, likot na naman ang ate ko. Ay, likot na naman niyo. At nagpa-photoshoot na lang ang bunso kong kapatid na sobrang pogi na si Tatan Fowler Tattoo. Ayan, follow niyo po siya mga besi ko. Hanggang sa naggabi na mga besi ko, ito na scoop time na tayo sa TikTok. Ito yung sobrang nakakapagod pero sobrang saya gawin. Si Tyronia, pangarap daw niya mag-scoop-scoop. Ayan, na-excite siya kaso bawal nga ang bata sa live selling. Ayan, laro-laro muna siya bago kayo mag-start. Hanggang sa ito na inabot na ng one A M, hindi ko na na-video lahat. Laban lang ng laban, kasama ko si Paya at si Mikmik na sobrang energetic at grabe. Ano kayang re-regalo ko dito? Kasi grabe sobrang sipag eh. Ayan mga besi ko, hanggang sa sumama na nga ako. May mga break time lang kami at palitan. Ito po ang buhay ng C E O. Talagang grabe puyatan. Dahil ang daming sumasama sa atin sa gabi-gabi. Ayan na siya mga besi ko. Ayan ang mga pagganap natin. At ako ang nag-a-announce kung ano ang mga nakakuha mo. Kada scoop, syempre sobrang sulit yan dahil sa F A B po. Talagang grabe ang pa-scoop namin para sulit ang six ninety-nine mo. For tonight's video, pinayagan ko muna si Tyronia na magpuyat dahil may sarili kami dahilan. Basta hinayaan ko muna siya maging masaya. Grabe, napakasipag ng future C E O na to. Grabe siya tumulong. As in, ang daming videos na to. Cut lang to dahil mini vlog to. Pero grabe. Grabe din kasi talaga. Kita nyo naman mga besi ko, kumikita kami ng ganito sa isang gabing puyatan. Kaya sobrang saya. Kaya tuloy lang ang laban. Ay, nagpapagod lang kami. Palit-palit lang kami ng mga shift. Hanggang sa ito na nga sila Mikmik at si Mi- Sila Mikmik at si Paye. Ayan, sobrang inaantok na. Sobrang nakakatulog na sa gilid. Habang break time, samantalang yung anak ko. Tignan nyo naman. Ayan. For the scoop pa din ang Tyronia mo, May. Grabe, napakasarap naman tignan ng waybill na ganito. Tuloy-tuloy, oh. Kaya dahil dyan, tuloy-tuloy pa rin. Laban pa rin mga besi ko. Alam nyo ba, for five days, ganyan po kami. Tuloy-tuloy lang po kami. At sobrang saya ko dahil kahit puyat, sobrang worth it talaga. Kaya laban lang, sobrang sipag pa ng mga staff natin. Nakikita nyo naman. At si Tyronia, hindi pa rin po siya humihinto na tumulong para sa F A B na maglagay na maglagay. Grabe, kailangan ko talaga yung energy niya. Sobrang proud ako sa kanya. Alam mo yun, kasi nahahawa kami sa kanya. So, ayan ang waybill natin. Anong oras na yun, hindi ko makita. Halos five hundred thousand na. Pa five hundred thousand na yan mga besi ko. Kasi ay, paangat siya ng paangat. So, grabe yung suporta ng mga tao sa F A B. Kaya ngayon pa lang gusto kong pasalamat sa inyo ng sobra. Dahil dyan, nag-number one po ang F A B. Again, five days straight, pa six days, nag-number one po kami. Kaya sulit na sulit talaga yung pagod namin. Ayan, inabot tayo ng ganyan. Ganyan po ang inaabot natin sa isang gabi. Kaya sobrang saya ko po. Salamat, salamat sa inyo mga besi ko. Sobrang happy ko. Pati sa anak ko, sobrang thankful ako. Sobrang thankful ako. Tignan mo naman mag-alaga sa mami. Napakaswerte ko sa anak ko. Ayan, again, flex natin na number one po ang F A B sa TikTok shop. Again, F A B, Fowler and Beauty yan, mga besi ko. So, natapos na nga tayo mag-scoop. Ito na anong oras na. Nag-aayos pa din yung anak ko at tumutulong pa din siya. Kahit pagod siya, gusto niya kasi, gusto niya yan eh. Nakikiusap siya kaya sabi ko, anak, tigil ka na. Ayan, halos ang dami na pong na wala sa stocks namin na ibawas. Ah, nakalahati na po at sobrang kalat po ng paligid namin. Ayan, nakikita nyo, ang F A B House po ay sobrang gulo.
Grabe, hanggang labas yan mga besi ko at sobrang sipag talaga ng mga staff ko. Kaya thank you talaga sa inyo. Wala, gusto ko lang i-flex. Gusto ko lang i-flex na ngayon lang nangyari sa amin to. Kaya thank you so much TikTok Shop at sa mga umorder. And syempre for the linis na si Mami Oni mo. Walis-walis kami ngayon mga besi ko dahil wala din namang ibang tutulong sa amin kundi kami-kami lang. After talaga niyan, sobrang paguran pero laban na ng laban. Syempre kailangan linisin yan dahil nga another night, another day for tomorrow na mag-live scoop kami para sa inyo. So yun siya mga besi ko. Grabe nakakapagod. Mag-uumaga na to halos pero ayan, nakapaglinis na kami at nilagay ko na sa baba ang pang-scoop para hindi na kumakalat ng sobrang styro. Ayan na siya. Ito na yung kinalabasan na malinis na yung office. Di ba parang magic? Di, di ko na kasi na video lahat eh. twelve twelve na bukas mga besi ko. Andyan po sa aking caption ang link. Ayan siya. Follow nyo po kami ha. Baka kayo nasusunod na magka-iPhone. Bye!